Kahit maiksi lang yung video ay subukan mo pa rin i-upload sa long form videos. Kasi kahit papano ay may kita pa rin ito. Pero kahit ito naka-upload na sa long form videos, ay pwede mo pa rin itong i-upload sa Reels. So ito yung sinasuggest ni Facebook once na mag-upload ka ng long form videos, ang nakalagay doon ay pwede mo siya gawing Reels. So ibig sabihin, hindi siya nakaka-copyright. Ibig sabihin kapag ganito ay doble ang kita ng iyong video. Kumikita ka sa in-stream ads at kumikita rin sa ads on Reels. Paano nga ba gawing Reels video ang naka-upload na long form videos? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo itong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Facebook apps.
Ayan, kung nasa Facebook na tayo, dito sa may upper right side, yung may tatlong linya, pinutin lang to. Then, pinutin lang tong professional dashboard. Ayan, then scroll up. Ayan, so dito makikita mo dito yung recreate from your top post. So makikita mo dito ang nakalagay sa katabi ng video ay create reels. So pinutin lang natin itong browse videos. Ayan, so pili lang tayo ng video natin na gustong gawing reels. So pili lang ako. Ayan, so halimbawa itong video ko na to na paano mag-restrict ng account. So click lang natin. Ayan, so kailangan din siyang i-trim. So ninety seconds lang yung haba. So kunwari mahaba yung video nyo or two minutes or three minutes, kailangan i-trim. So ilagay lang natin or i-drag lang natin tong kulay asul sa dulo ng video natin. Ayan. Then, pagkatapos, subukan natin i-play. Drag pa natin. So, kayo yung bahala kung uh, saan nyo ilagay banda yung uh, pag-trim niya. So, sa akin, sa dulo ko siya ilalagay. So, para matapos yung video. Then, pagkatapos, matrim, pindutin lang tong next. Ayan, so pwede mo dito enable yung remixing. Then, pwede mo dito lagyan sa taas ng uh, description. So, optional lang siya. Then, pagkatapos, pindutin lang tong share reel. Ayan, so ganun lang kadali paano gumawa ng reels galing sa long form videos.